Pero gaganda ng mga kulay niyo, ma'am, lahat oh.
Yeah.
Tingnan niyo, sa kulay pa lang.
Yes, sir. All colors available. Pati black, actually. Madami pa yan, sir. Hindi lang nilabas.
Oh.
Sir, lahat makikinis. Kung makikita nyo po yan, yun yung tinatawag natin na grade A. So, wala po talaga kayong makikitang dents dyan. Kung meron naman pong mga gasgas or mga talagang dents po, mas mababa po yun ng mga 1,000. Kapag meron naman pong lock sa Smart, lock sa Globe, mas mababa pa din yun, sir, na 1,000. So, sa mga battery health naman po, pwede po kayong mamili dahil madami naman po tayong available po dito na stocks. Pili na lang po kayo from 80 plus to 90 plus po available po dito sa amin.
So, ibig sabihin ma'am, talagang pwede silang mamili sa inyo ng mga battery like.
Yeah. Sir, kung mapapansin nyo po, nakita nyo po. Nakita nyo naman, sir, ang stocks po namin. Hindi lang po yan, sir. Madami pa po tayo sa loob. Actually, ayan, sir. Puno yan. <laughs> Puno po yan. Yes, sir. So, marami pa po dyan laman. Meron din po tayo sa kabila po. Yan.
Pinipilahan talaga ng tao, ayan, nakikita niyo.
Yes, sir. Opo. Sir, sa iba pong nagtataka, baka po mamaya, sinasabi po nila na baka po mamaya, yung unit na binenta po namin, napalitan na po ng LCD, battery, or camera. Pwede po sa atin yun ipa-Trio Tools. Free lang po yun. Actually, sir, may bayad po yun. Pero sa amin po, free lang po ang pa-Trio Tools, ha?
Sobrang dami talaga bumibili ka lang, ma'am.
Yes, every day. Every day po yan, sir.
So talagang legit to, ma'am.
Yes, sir. Sir, wag po kayo mag-alala sa mga viewers po natin na makakapanood dito. Ang Zitro Garcia po, once na nag-avail po kayo sa amin ng unit at napatunayan ninyo na hindi legit yung amin binebenta or imitation po siya, ibalik niyo po sa akin dahil talagang nagma-money back guaranteed po kami. Dito po sa Zitro Garcia, kapag may nagsabi na hindi po original yung binenta po namin, automatic yun, sir. Ibalik lang po dito, i-refund ko po ng buo yung kanilang pera po. And then, ang warranty po namin, sir, replacement po kami for 7 days hanggang 10 days.
So magandang pinagpalang araw naman po sa inyo. Nako, andito tayo ngayon sa may Green Hills dahil bibilang ko po yung anak ko ng cellphone. Siyempre, alam niyo naman, naghahanap ako ng murang mga cellphone. Lagi naman si Judge, laging naghahanap ng mga murang bilihin.
Sir, anong unit po?
At ngayon, meron tayong natuntun. Andito tayo ngayon sa may second floor.
Ano?
At ito, nakita niyo, Zitro Garcia. Naku, ito talaga sikat na sikat to.
Anong Pro Max?
Kaya dito ako bibili. Anyway, nako, good news to sa mga OFW.
Magkano mo binigay? Basic package? Anong binigay mong price?
Nako, shoutout sa inyo at pwede po kayong bumili rito.
24 basic package po yon.
Oh, let's go na.
Ganito po.
Ito, ang dami ko na naman.
Pero kung gusto po ng gift box po.
Yo, yo. Hello, ma'am. You know.
Hi, sir. Hello po.
Hello, ma'am. Eh, napunta ako dito sa may Green Hills. Talagang hinanap ko yung murang bilihan ng mga cellphone dito.
Cellphone. Yes, sir. Thank you po.
Ma'am, may Facebook page ba tayo?
Po. Yes. Ang aming Facebook page po ay Zitro Garcia. Actually, kahit sa TikTok, sa Instagram, sa YouTube. So, meron tayo ha, Zitro Garcia Cell Shop lang po.
Everyday ma'am ba tayong bukas?
Yes, sir. Everyday po tayong open from 10 a.m. to 9 p.m. po. So, wala po tayong day off.
Yeah. Walang pahinga, ma'am, ah.
Yes po.
Ma'am, location natin.
<laughs> Dito po tayo sa Green Hills. Green Hills Shopping Center, second floor, stall number XB14 at XB13.
Talagang, yan, nakikita naman talaga nila. Sobrang dami talaga bumibili ka lang, ma'am.
Yes.
Every day. Every day po yan, sir.
So talagang legit to, ma'am?
Yes, sir.
Oo.
Sir, wag po kayong mag-alala sa mga viewers po natin na makakapanood dito. Ang Zitro Garcia po, once na nag-avail po kayo sa amin ng unit at napatunayan ninyo na hindi legit yung amin binebenta or imitation po siya, ibalik niyo po sa akin dahil talagang nagma-money back guaranteed po kami. So, punta lang kayo sa Green Hills, tingnan niyo po yung stocks namin kung gaano kadami at kung gaano kagaganda po ng stocks po namin, ha?
Ayun. Paano yung mga OFW, ma'am? Pwede bang maka-order?
Ay, yes, actually, sir, thank you so much po sa mga followers po namin or nagsusubscribe sa amin every, every, every day po talaga. Lalo na, sir, sa overseas, ang daming tumatawag po sa amin, sir. So, wag po kayong mag-alala kasi po, meron naman po kaming COP, cash on pick up, sir. Kung gusto po nilang umorder, LBC po tayo. Cash on pick up via LBC. So sa mga overseas na gusto pong umorder at malayo po kayo, message nyo lang po kami sa aming Facebook page. Marami naman pong nagre-reply po dyan. Sobrang busy nga lang po. Pasensya na po kung hindi ka agad on the spot makareply. Dahil sa dami pong inquiries talaga na nagtatanong araw-araw. Pero wag po kayong mag-alala, late man po, nakaka-reply naman po ng maayos.
Sa probinsya, ma'am, ayos lang din, ma'am. Makakapag-deliver tayo?
Yes, sir. Yes, sir, sa mga gusto pong umorder. Sir, ito po ang LBC namin, ha. Ang LBC namin po, 3 days lang yan. Ganyan po kadami.
Ganyan kadami, ma'am.
Yes, ganyan kadami ang nagpapa-LBC dito sa Zitro Garcia. Ang kailangan nyo lang pong gawin, mag-message po kayo sa Zitro Garcia. At ang ibinibigay, sir, yung may mga admin kasi kami dyan sa Zitro Garcia, sir, eh. Pagka po malayo po, outside Metro Manila, personal na Facebook ko na po yung ibinibigay nila. So, sino po yung nakakausap nila? Siyempre, sir, ako din po ang nakakausap nila.
Wow.
Tapos po, itong number ko po na to, sir, kapag magpapa-LBC po sila, magda-down lang po sila, sir, at least 1,000. Bakit po?
1,000 lang, ma'am?
Kasi, sir, para lang po security deposit. Kasi, sir, kung makikita nyo po, madami po talagang walk-in dito sa amin. So, mas priority po namin yung mga customer na po na nakapag-down. Tapos, sir, ayun po, pagka nakapag-down na po kayo, isasend namin lahat ng details na kailangan nyo, ng videos, and then kapag okay na po sa inyo, tsaka po namin i-LBC. And then pagdating po sa LBC, tsaka nyo po babayaran yung remaining balance plus yung SF po.
Okay, ayan. Nakita nyo kung paano yung mode of payments dito kay ma'am, no? So, ma'am, may credit card din ba?
Yes.
Pwede?
Yes, sir. Dito naman po sa aming pwesto po, nag-a-accept po kami. Siyempre, cash po, GCash, credit cards, kung gusto nyo po ng installment, all credit cards po, eh, pwede po dito sa amin. Siyempre, sir, plus interest po yun, ha. Tapos po, GGives. So, punta po kayo sa GCash nyo, sa Borrow po, i-check nyo po yung GGives nyo kung may offer po sa inyo. Yun po, sir, pwede po natin gamitin for installment po ng any cellphone po. At saka, sir, home credit. Kaya lang po si home credit po, pang brand new lang po siya. Yun lang po, yes.
Oo nga. Yun. Sige, ma'am, yun. Ang dami namin nalaman sa inyo, ma'am. Ma'am, paano, ma'am?
Po.
Paano nga ba to?
Saan ba tayo umpisahan to, ma'am? Papakita natin sa kanila.
Sige, sir. Sa ngayon po, sir, meron po ako dito iPhone 8. Ay, iPhone 7 tayo, sir, sa pinaka medyo mababang presyo. Ito, sir, meron po tayo iPhone 7. Dalawang gig naman po ito, sir. 32 gig at saka po is 128. Ang 32 gig natin sa iPhone 7, sir, is 6,000 lang po. Complete package po yun, sir. Ah. Ito po, kasama po ito sa 6,000.
Ano talaga, ma'am?
Cases po, yes. Charger na 20 watts. Ito, sir, kahit iPhone 7 lang siya, ang package po namin 20 watts na. Tsaka po, syempre, ang protector. Yes, tempered po. Then, ang 128 naman po namin, sir, open line, any SIM card na iPhone 7, 7,000 lang po. Dalawang case din po ang kasama. Tempered, tsaka 20 watts na charger.
Talaga, ma'am?
Yes. Tapos, sir, meron din po kaming iPhone 8. Ito po, maganda po ito. iPhone 8. Ito po, sir. So, lahat po ng kulay available po dito sa amin. iPhone 8, kapag 64 gig po, 7,000 lang po ito. 64 gig iPhone 8, same version pa din po. May kasamang case po. Siyempre, hindi yan mawawala. Tsaka po charger and then tempered. iPhone 8 for only 7,000. Open line, super kinis. Kahit tingnan nyo po siya, personal po.
Ayun, no?
And then, ang 256 po natin is 9,000 lang po. 9,000 sa 256 na iPhone 7.
Yan.
Tapos, meron din po tayo, sir, iPhone 7 Plus. Sa 7 Plus, sir, may 32 gig po tayo. Ayan, may 32 gig at saka may 128. Yan, sir, meron pa kami talaga yan, oh.
Ang daming kulay din, ma'am, ah.
Yes, sir. Ang 7 Plus po namin na 32 gig, sir, is 7,000 lang po. Tsaka 9,000 po para naman po sa mga 128 with kompleto pa rin naman po siya ng freebies, sir. At mga open line po, sir. Po ito, sir, any SIM card pwede po niyang gamitin. Then, meron din po kami, sir, 8 Plus. So, sa 8 Plus po, may 64 gig po tayo, may 256 po tayo.
8 plus.
Ang sa 8 Plus na 64 gig natin is 9,000 lang po. And then, ang 256 po natin is 11,000 na lang po ang 256 na 8 Plus. Mga complete package pa din yun, sir, ha? 20 watts na charger, dalawang case, tempered po. And then, kung gusto nyo po ng headset, free din po yun sa amin. Sir, sa mga gusto pong bumili pala sa amin, ito po, ang Zitro Garcia po, every 3 months po itong parapol namin, ha. Once na nag-avail ka po sa amin, automatic po. Kahit magpa-LBC kayo, kahit magpa-deliver lang po kayo, automatic po, naka-fill up na po yan. So ano po ba ang mapapanalunan? Ito po, magpa-raffle po namin isang 5 brand new na Android at saka isang XR na pre-love na 128.
Brand new, ah.
Yes, sir. Tapos sir, syempre, kung hindi ka naman pinalad at isa ka naman sa aming top fan followers, every end of the month, ang Zitro Garcia po ay nagra-raffle din, sir, yun na, every end of the month. Ang Zitro Garcia nagpaparaffle ng dalawang Android na brand new sa mga top fan followers po namin every end of the month yun.
Okay. O yan, saan pa kayo, di ba? Zitro Garcia lang.
Yes.
Ano pa, ma'am? Meron pa ba tayo dyan?
Yeah. Sir, meron tayong iPhone X.
Meron tayong iPhone X, may 64 gig tayo, tsaka may 256. Ang 64 gig po natin, sir, is 11,000 and 12,000 para sa 256. Sir, mga open line, makikinis, any SIM card po, ha, mga open line po sila. Ito, sir, XS Max. XS Max, meron din po tayong XS Max. Sir, may 64 gig ang XS Max, may 256 at may 512. Sila po ay isa sa mga mabibili sa amin. Ang 64 gig, sir, ay nasa 14,000 kahit 13,000 na lang, sir. Tapos po, ang 256, sir, 16,000 na lang and then 18,000 naman para sa 256, mga open line. And then, eto, sir, XR, isa sa mga pinakamabilis sa amin dito, sir, XR. Alam mo ba, sir, ito sobrang price drop kami dito, sir. Kasi ang XR namin, sir, yes, mabibili na lang po ng 11,500 sa 64 gig.
Ah, ganun, ma'am? Ah, ganun.
Ang 128 is 12,500 para sa 128 and then 14,000 para sa 256. Sobrang baba na lang po ng XR po namin. Sir, lahat makikinis. Kung makikita nyo po yan, yun yung tinatawag natin na grade A. So, wala po talaga kayong makikitang dents dyan. Kung meron naman pong mga gasgas or mga talagang dents po, mas mababa po yun ng mga 1,000. Kapag meron naman pong lock sa Smart, lock sa Globe, mas mababa pa din yun, sir, na 1,000.
Pero gaganda ng mga kulay niya, ma'am, lahat, oh.
Yeah.
Tignan niyo, oh, sa kulay pa lang.
Yes, sir. All colors available. Pati black, actually. Madami pa yan, sir. Hindi lang nilabas.
Okay.
Yan, opo. So, makikinis din po yan lahat. Dito naman po, sir, tayo sa iPhone 11. Ito po ay isa sa mga mabenta sa amin. Super mabenta po sa amin tong iPhone 11. Meron na siyang dalawang camera. Ayan, sir. Ang iPhone 11 po namin, sir, ay kumpleto lahat ng kulay. Sorry, hindi ko pa nailabas ang yellow. Meron po tayong 64 gig, may 128, and then 256. Ang 64 gig, sir, sa iPhone 11 ay 15,000 na lang. And then 128, 16,000 at 18,000 na lang po para sa 256. Kung makikita nyo po ito ng personal, sobrang kikinis nito. Ito yung tinatawag natin ng mga grade A. Sir, sa iba pong nagtataka, baka po mamaya, sinasabi po nila na baka po mamaya, yung unit na binenta po namin, napalitan na po ng LCD, battery or camera. Pwede po sa atin yun ipa-Trio Tools. Free lang po yun. Actually, sir, may bayad po yun. Pero sa amin po, free lang po ang pa-Trio Tools, ha?
Ah, ganun, ma'am. Free lang yan.
Yes. Tsaka ito naman po, sir, may 11 Pro tayo. Ayan, sir, kung makikita nila, talagang lahat po sa amin, kompleto ang kulay. Ayan po. 11 Pro po, iPhone 11 Pro, open line, any SIM card, sobrang kinis. 64 gig po natin, sir, is 18,000, 20,000 para sa 256, and then 23,000 para po sa 512 po. Sir, yung mga package po na yun ha, basic package, may mga kasama po silang cases. Actually, tatlo po ang cases po niyan.
Charger, 20 watts na charger, tempered, at saka headset po kung gusto po nila. And then sir, kasi po usong-uso po ito sir, yung gift box.
Oo nga, ma'am.
Yeah, ito po sir, kung gusto nyo pong mag-avail po nito, for only 1,000 lang to sir, makakapag-avail na po kayo ng gift box. Kasama po ng gift box, MagSafe, charger, sorry, AirPods, MagSafe, and then MagSafe charger, at saka yung case po niya. For only 1,000 kung gusto nyo pong mag-avail po nito. Ha, 1,000 lang po ang idadagdag dito, sir. And then, meron din po tayong 11 Pro Max. May 11 Pro Max po tayo, 64 gig, 256 at saka po 512. Ang 64 gig natin, sir, is 22,000 na lang po. Ang 256, 24,000. And then 27,000 naman po para sa 512. Mga open line, any SIM card, pwedeng ipa 3 tools, free lang po yon. So sa mga battery health naman po, pwede po kayong mamili dahil madami naman po tayong available po dito na stocks. Pili na lang po kayo from 80 plus to 90 plus po available po dito sa amin.
So, ibig sabihin mo talagang pwede silang mamili sa inyo ng mga battery like.
Yeah. Sir, kung mapapansin nyo po, nakita nyo po, nakita nyo naman sir, ang stocks po namin. Hindi lang po yan sir, madami pa po tayo sa loob. Actually, ayan sir, puno yan. <laughs> Puno po yan, yes sir. So marami pa po dyan laman. Meron din po tayo sa kabila po. Yan.
Pinipilahan talaga ng tao. Ayan, nakikita nyo.
Yes sir, opo. Tapos eto sir, next naman tayo sir dito sa iPhone 12. iPhone 12 po natin, may 64 gig, may 128, may 256 po. So color available din po lahat. 64 gig po natin sir. Basic package po tayo, syempre po 17,000, 64 gig. 128 po natin is 19,000, sorry. 19,000 para sa 128 and 22,000 po para sa 256. Open line, any SIM card. Sir, meron ko minsan kaming naliligaw na mga lock sa Globe, lock sa Smart. Mas mababa po yun, sir. Mas mababa po yan ng 1,500.
Ah, ganun ma'am.
Let's say, from 20,000 or from 19,000, nagiging 17,500 na lang po sila. Mas mababa po yun pag nakalock yun sa other network.
Okay.
Yes. And then sir, meron din po kaming 12 Pro. Ang 12 Pro po natin, meron po tayong 128, tsaka po 256. Ang 128 po natin is 23,000 with basic package, 20 watts na charger, tatlong case po, tempered, at tsaka po headset. And then, 26,000 na lang po para sa 256 po. Mga lahat po na yan, sir. Open line, any SIM card po, ha? Then, pili na lang po kayo ng battery na gusto ninyo, battery health na gusto ninyo. Then, open po tayo sa Patrio Tools. Sir, yung mga iba po nagtatanong kung ano po yung warranty namin. So, dito po sa Citro Garcia, kapag may nagsabi na hindi po original yung binenta po namin, automatic yun, sir. Ibalik lang po dito, i-refund ko po ng buo yung kanilang pera po.
And then ang warranty po namin, sir, replacement po kami for 7 days hanggang 10 days. Kung kayo po malayo at nag-text naman po kayo sa akin agad, tumawag po agad kayo. Kahit 15 days, okay lang po sa amin. Bigyan po natin sila, sir, ng consideration.
Oo, tama.
Yes, 15 days replacement. Basta sir, wag lang LCD kasi baka po mamaya naipit pala, nabagsak or nabasa.
Bagsak.
Siyempre po, iba po yung warranty nun. Papasok naman po kayo dun sa service warranty namin. Ang service warranty po namin hanggang 3 months service warranty po. So, dalhin lang po yung resibo kung magkano po yung parts na papalitan, yun lang po talaga yung babayaran nila. So, yung service po nun, free po yun hanggang 3 months po. Tapos sir, meron po tayong 12 Pro Max. Ito sir, 12 Pro Max, may 128, tsaka po may 256 din po tayo sir ha. Ang 128 ng 12 Pro Max sir, 27,000 na lang. And then 256, 29,000 na lang. Yung 512 sir, 33,000 na lang. Sir, ito yung sinasabi ko sa'yo, oh. 12 Pro Max Smart Lock, instead of 29,000, nagiging 27,500 na lang.
Ah, ganun lang.
256, sobrang baba sir, naka 12 Pro Max ka na. Open line, any SIM card, 5G. And then, sir, isa sila sa mga magaganda ang battery milliampere. Kasi pag mga 12 Pro Max, usually nasa 4,000 milliampere na po yung kanilang battery. Yan. Start naman po tayo sa iPhone 13. Meron po kaming 13 na 128 at saka po 256. Ito po, ang 128 po namin with basic package po, 20 watts charger, tatlong case, tempered tsaka headset is 26,000 na lang. Open line, any SIM card, sobrang kikinis. Ang 256 po namin is 29,000 na lang po. So lahat po na yan, open line, any SIM card po, pwede international, local SIM, pwedeng pwede po siya. And then libre lang din po ang Patrio Tools para maka-secured kayo sa unit na inyong bibilin dito sa Zitro Garcia Cell Shop. Tapos po, meron din po kaming 13 Pro, sir. Ang 13 Pro natin, may 128, may 256 din po kami. Lahat ng kulay po available. Ayan, yes sir.
Dami oh.
Opo.
Sariwa-sariwa oh.
Yes, opo, yes. Sir, ang 13 Pro po natin, sir, para sa 128, sir, is 33,000. And then 36,000 naman po para sa 256. Open line, any SIM card, meron din po siyang mga package po. Tapos, meron din tayo, sir, syempre, 13 Pro Max. Ayan. Ang 13 Pro Max naman po namin, open line, meron po tayong open line, meron din po tayong lock sa Globe, lock sa Smart. Ang open line po natin para sa 13 Pro Max na 128, sir, ay 36,000 na lang po.
36,000 at saka 39,000 na lang po para sa 256 na 13 Pro Max.
Bagsak presyo na, ma'am, ha?
Yes. Yes, sir. Sobrang baba po ng aming bigay. Hindi porket mababa ang presyo is imitation. Hindi po ganun yun, sir, ha?
Tama, tama po.
Wala pong ganon dito sa Citro Garcia po.
Naku, highly recommended ko.
Sir?
Kaya nga, ito yung pinuntahan ko talaga.
Yes, sir. Thank you. Sir, meron pa rin pala ako 13 mini. Ito, isa sa mga cutest phone. Sobrang liit nito. Sir, ito po 13 mini natin, 23,000 na lang po ito. 128, 23,000, 13 mini, basic package. Open line. Tsaka sir, kung makita po nila ito ng personal, sobrang kikinis po talaga. Nakita mo naman sir, talagang malinis ang aming units po.
Oo, kitang-kita nga, ma'am.
Yes. Next po tayo sa iPhone 14. Yan. iPhone 14, meron po tayo sir, 128 and then 256. Ang 128 po natin sir is 33,000. 35,000 naman po para sa 256. May mga package na din po ito at kayo po ay makakasali sa aming paraffle. Tapos sir, 14 Plus. Sir, etong mga 14 Plus ko, bakit may mga date? Ito kasi under warranty pa to. May October 5, may September 29. So, ibig sabihin, mga slight use lang po sila ha. Slight use. May June 5, yung mga slight use lang po ito. Ang 128 natin na 14 Plus ay 36,000 and then 39,000 naman po para sa 256 na 14 Plus. Meron din tayo sir 14 Pro. May 128, may 256, at saka po may 512. 14 Pro na 128, sir. 14 Pro na 128, sir. Ito po, 44,000 na lang. And then 47,000 na lang po para sa 256 and 50,000 para sa 512. Mga complete package din po yan, mga open line. Tapos, ito na sir ang ating 14 Pro Max. 14 Pro Max, may 128, may 256, may 512 at saka may 1 terabyte. Sir, ang 128 po namin, 49,000, 54,000 para sa 256, and then 59,000 para sa 512 at 63,000 para sa 1 terabyte. Yan po available dito po sa Citro Garcia. So lahat po ng second hand dito sir ha, available sa amin, mapa brand new man siya at saka mapa second hand, available po dito sa amin.
Okay.